Mga ka-Double K, kamusta? Ito na naman ang inyong paboritong tambayan ng mga mahilig sa boxing, ang Double K T V. Ngayon, tatalakayin natin ang maiinit na isyu sa pagitan ng undisputed champion na si Naoya The Monster Inoue at ang matapang na challenger na si Murodjon Akhmadaliev. Game na ba kayo? Tara, simulan na natin. Matapos ang panalo ni Akhmadaliev laban kay Ricardo Espinoza, muling umingay ang pangalan niya bilang mandatory challenger para sa W B A title ni Inoue. Pero ang tanong ng marami, haharapin ba ni Inoue ang hamon na ito? Ayon kay Eddie Hearn, tila iniiwasan daw ni Inoue ang laban kay Akhmadaliev at mas pinipiling makalaban ang mas mahihinang contenders. Legit ba ito o mind games lang? Dagdag pa dyan, sinabi ni Hearn na kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, dapat daw tanggalan si Inoue ng kanyang W B A belt. Grabe, mga ka-Double K, ano sa tingin nyo? May punto ba si Hearn o nag-iingay lang siya para sa kanyang fighter? Ano sa tingin nyo, mga ka-Double K, handa ba si Inoue na patunayan na siya ang tunay na hari ng Super Bantamweight Division? O kaya naman si Akhmadaliev na ang magiging susunod na pangalan na magpapabagsak sa isang monster? Comment lang kayo sa baba. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang updates dito sa Double K T V. Kita-kits ulit.